Hi guys! Nandito. Hi guys! Nandito kami sa palace ng anak ni tatay. Ayan, maraming mga ano dito guys. Marami kang makikitang mga kompletong hayop dito. May mga chicken, rooster, lahat.
All three?
Ostrich! Ganyan po kaganda dito. At mayroon ding mga ano oh. Grabe, unlimited. Unlimited ano, mga lemon. Ayan oh, daming lemon dito. At yun nga lang, maglalakad ka talaga galing dun sa aming room papunta dun sa palace. Dahil mainit. Ayan guys, may mga chicken sila. Grabe, ayan mga roaster. Parang nasa probinsya ka lang. Pero nasa loob ito ng palace. Ayan. Ayan yung mga ibon. Ayan. O ayan oh, hindi ko alam ano ba yan. <laughs> Ano ba klaseng ano yan?
Alam mo kung ano yan?
Ano yan? Yan ba yung mga kinakain din natin?
Yan?
Oh.
Ostrich.
Ostrich ba yung tawag doon? May mga ostrich dito.
Kasi di ba ano? Ano na bang English ng pabo?
Pabo!
Hindi ah.
<laughs> Ano? Ayan guys, may mga mangga din dito. Yan, sa katutak na mangga.
Kasi ng pabo kinakain.
Yan. So, tutulong-tulong kami sa loob. Yan, sobrang lawak. Yan. May mga saging dito, nakaka-amaze. May mga saging din dito, mangga, mga ano. Punta kami ng kusina.
Ay, magluto tayo ng suman. Ang daming dahon ng saging.
Punta kami ng kusina. Ayan yung kasama ko. <laughs> Magluluto daw kami ng suman. Eh, saan naman tayo kukuha ng malagkit?
Ay, magpapabili tayo.
Papabili tayo. Eh, sige, kumuha ka ng ano kasi may, may nakita kaming saging, punuan ng saging, guys. Yan. Kaya mag, uh, ano kami dito. Mainit-init nga lang. Mainit, mainit. So, malapit na kami sa loob ng kitchen. So, nanibago kami sa place dito.
And that is our video for today. Bye, guys! So init. Pauwi na ako. May dalang baso. Chai with, ayan, nag, ano, green tea with, um, nana. Ano ba yung tawag dito sa nana na to? Ang init talaga. Kailangan mo pa maglakad. Malapit na sa room. Ganda, may mga chicken. Yan. The chicken. May cat. Nanganga ano. Ayan yung mga pabo.